Good morning, guys! Ngayon po ay Thursday. Huwebes po tayo ngayon at maganda ang araw. Tingnan nyo, oh, ang liwanag sa labas. Tapos may pasok po ulit tayo ng three o'clock. So, time check, it is eleven, eleven o'clock. So, habang may oras pa ako, habang maaraw, ititrim natin yung ano, yung dyan sa <laughs> tanim niya ng kapitbahay. Kaso po, uh, umaano na yun, ng kapitbahay na yung tanim. So, i, ano yan, mga bay leaves. Ako ang nag-trim dito banda kasi nung dumating ako dito, hindi pa yan ganyan. Ang baba niyan, mababa yan dyan. Tapos ngayon tumataas. Kaya kailangan triman para pag uh, yung araw ay nandito, may araw pa rin dito. Kaso na anuhan na siya, natatabunan. Gawa rin ng mga kahoy doon. Doon yung malalaking kahoy doon. Yan doon. Sorry sa aking wrinkles. Nagsusunog yung kapitbahay, yung doon sa kapitbahay. Tapos ngayon mag-ano tayo. Ayan. Mag uh, mag-ano tayo. Magtitrim tayo, okay. So, yan naman natin to kung susunod siya.
So, ayan. Ayan lang po muna ang ating gagawin ngayon kasi mag mag-ano na po, maghahanda dahil ako eh, may pasok ngayon. So, may pasok po tayo. Time is twelve o'clock. So, maliligo muna tayo. Maliligo and then yun. Pag may time pa, o syempre magtutupi-tupi ng mga nilabhan. Yan ang ating papel ngayong araw na to. Yan. Dapat kasi day off ko ngayon pero I'm not sure kung bakit. May pasok ako ngayon and then bukas Friday, Saturday and Sunday, sunod-sunod wala akong pasok, which is, and I think next week, uh, Monday. So, apat na araw sunod-sunod, which is uh, good. Because I can, uh, marami din akong gawain dito sa bahay na hindi ko pa nagagawa. Lalo na sa garden. Pag maganda ang araw, sa labas ako. Pag <sighs> umuulan, dito sa loob, yan. So, yan po ang ating ganap ngayon. Thank you so much for watching. Bye for now. Be good.